Alice Guo, pinatakas o nakatakas na ng bansa. Senator Bato Dela Rosa tiklop kay Congressman Acop at VP Sara Duterte umaray muli ng political harassment sa pagkakadawit na naman ng kanyang asawa na si Attorney Mans Carpio at kapatid na si Congressman Paolo Duterte sa shabu smuggling noong 2018.
Sino ang nagpahintulot ng mangyari ang katangahan na ito? Ibinunyag ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na si Guo Huaping o kilala rin bilang Alice Guo ay iniulat na umalis ng Pilipinas patungo Kuala Lumpur, Malaysia noong July 18, 2024. Sa kanyang pahayag sa sesyon ng plenaryo ng Senado noong Lunes, August 19, ibinunyag ni Hontiveros na kinukumpirma ng dokumentasyon ang pagpasok ni Guo sa Malaysia sa noong 12:17 ng hapon lokal na oras noong Hulyo 18 na nagmumungkahi na umalis siya sa Pilipinas noong gabi ng Hulyo 17. Ayon sa isa pang source, naglakbay si Guo sa Singapore kung saan nakilala niya ang kanyang mga magulang, sina Lin Wenyi at Guo Jianzhong, na dumating mula sa China noong July 28, 2024. Kasama rin sa muling pagsasama sina Wesley Guo at Cassandra Ong. Tinanong ni Hontiveros kung sino ang may pananagutan sa pagpayag kay Guo na umalis ng bansa na nagmumungkahi na ang mga opisyal ng gobyerno ay dapat na sangkot. Pinuna niya ang maliwanag na kabiguan ng mga ahensyang nagpapatupad ng batas na nananawagan ng pananagutan kung ang pagpapatupad ng batas ay pinahiwatig sa maling paghawak at nagbabala na kung hindi matutugunan ang sitwasyon, ito ay makasisira sa kredibilidad ng institusyon ng ating bansa na sumasailalim sa pagwawalang bahala sa mga batas at mga pamamaraan. Kung walang itago ang mga Duterte, wala kang katatakutan. Ibinasura ni House Committee on Public Accounts Chair at Abang Lingkod Party List Representative Joseph Stephen Caraps Paduano ang pahayag ni Vice President Sara Duterte ng mga alegasyon laban sa kanyang asawang si Attorney Manases Mans Carpio at ang kanyang kapatid na si Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte ay political harassment lamang. Sa pahayag nitong Lunes, August 19, iginiit ni Paduano na kung walang tinatago ang mga Duterte, hindi sila dapat matakot sa isinasagawang investigasyon. Binigyang diin niya na ang pagtatanong ay masinsinan at walang kinikilingan na hinimok lamang mga katotohanan. Muling giniit ni Paduano na ang pangunahing focus ng committee ay ang paghahangad ng katotohanan at katarungan. At tiniyak niya na walang mga distraction ang hahayaang madiskaril ang kanilang mga pagsisikap. Hinimok din niya ang mga Duterte na direktang tugunan ang mga paratang sa halip na gumamit ng mga taktika na maaaring maglihis ng atensyon mula sa pangunahing issue. Samantala, Bato tumiklop kay Congressman Acop.
Si Bato ang totoong oportunista, ang loyal lapdog ni Duterte. Ito ay ayon kay Acop, pinuno ng Antipolo City's 2nd District Representative Romeo Acop, Vice Chairperson ng House Quad Committee, si Senator Bato Dela Rosa na binansagan siyang tunay na oportunista at lapdog ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang mga komento ni Acop ay tugon sa mga akusasyon ni De La Rosa na ang mga miyembro ng Kamara ay walang prinsipyo at oportunista. Sa kanilang mga pambabatikos sa war on drugs ng Administrasyong Duterte, ikinatwiran niya ng pag-angat ni De La Rosa sa loob ng Philippine National Police at ang sumunod na karera sa politika higit sa lahat ay dahil sa kanyang malapit na kaugnayan kay Duterte. Iminungkahi ni Acop na ang focus ni De La Rosa ay noon pa man ay ang pagsulong ng kanyang sariling karera sa halip na paghahangad ng hustisya at nanawagan sa kanya na unahin ang interes ng bansa at ang pangkalahatang kapakanan ng mga tao kaysa patuloy na kumilos na naayon sa agenda ng nakaraang administrasyon. Lahat ito ay political harassment, political attacks, sinabi ni Vice President Sara Duterte na ang mga alegasyon laban sa kanyang kapatid na si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte at sa asawa nitong si Attorney Mans Carpio hinggil sa umanong pagkakasangkot nila sa smuggling ng 6.8 bilyong halaga ng shabu na nakatago sa magnetic lifters noong 2018 ay political harassment at political attacks. Sa panayam ng media sa Davao City noong Sabado, August 17, napagmasdan ni Duterte na ang mga isyong ito ay lumitaw matapos siyang umalis sa Department of Education at nagsimulang tumugon sa mga pambansang alalahanin. Hinikayat niya ang publiko na huwag magambala sa mga kontrobersyang politikal at sa halip ay tumutok sa mga tunay na problema ng bansa, partikular na ang kahirapan at pagtaas ng halaga ng pagkain. Binigyang diin ni Duterte na mga fundamental na isyong ito ay dapat unahin kaysa sa pagsali sa mga alitan sa politika. Kayo po bilang mga Pilipino, ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Malaya po kayo makakapagkomento niyo mga opinion sa ibaba. At kung bago po kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at click na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po.